Asan ang tricycle? <laughs> Ito po ang ano namin, ang service namin papuntang Masamirey. Ayan. Jasmine, asan si ano, Jenny Lynn?
Ayaw niya iwan niya si ate.
Sinong ate?
Mary Rose.
Oh, andun pa rin ba si Mary Rose?
Ang daming ready?
Hello, good morning. Look at our, show our service. The beautiful lady. <laughs> We are going to Masamirey Cove Beach, guys. We're going swimming, swimming. And are you guys ready? Look at them. Oh. Look at them. They are all ready. And Papang is at the car. And Shiver is wearing pajama. <laughs> Ayan sila, guys. So, di ba? Hello, girls. Come on. Go ahead. Careful. We're here at Masamirey.
Saan po ito pupunta?
Doon sa ano? Diyan muna doon sa ano natin. Sa kabana natin. Jabez, tulungan mo si tita, oh. Si ate. Eh, siya nang nagbuhat ng ano ninyo.
Mabigat yun, tita. Ay, ate.
Ayan, guys. We're here at Masamirey. Masamirey Cove Resort. Ito yung amin. Ayan. Hello! There you go. Kailangan daw naka-swimsuit. Bawal ang walang swimsuit. Johnny, careful. Alalayan mo nga yan, Jabez. Jabez, Jabez. Diba, naka-relax na si Jabez. Oh, receive your drinks there. Come on, let's go receive our welcome drinks. <laughs> May pa-welcome drinks daw sila. Ayan, we're here. Oh my God, come on na. Mag-ano na kayo kasi?
Wow.
Tara, let's go receive. Let's go get our welcome drinks at the bar. They have the bar here.
Bar?
There! Come on, let's go. Ilagay mo lang dyan, oh. Ayan, we're here at the bar. <laughs> We're receiving our drinks daw, guys. Tara na, tara na.
Kami. Ay, wow. Aray, duwa ba nga kabana?
Oh yeah, required daw. Dahil 8 tayo, ang required daw sa cabana is 4. So, we're 8. So, kailangan ng
Dapat overnight tayo?
One, di ba inala tayo din oh, transient?
Wala akong towel.
Ay. Ay. <laughs> Ayun na, yung ating drinks. Ano yung purple?
Bali, blue turnip flower siya.
Wow. Masarap naman. Pwede refill? <laughs>
Pero medyo meron naman tayong
Ah, okay. Meron kayong margarita?
Meron po.
Mamaya na. Gusto mo margarita?
Ano po yun?
Baka mamaya malasing ka na, hindi ka na makauwi ng ano. <laughs> Ano lang, ladies drink. Ayan, guys. Oh, inom ka na, oh. Oh, yung drinks tayo.
Wine.
<laughs> Andito sana kasi si Jenny Lynn eh.
Kaya eh.
Oh.
Wala, wala na yung lalaki na nag-tour sa atin sa ano.
Ay, wala na?
Kasi ang alam ko yun eh, ano, taga ganyan. Kaya hindi siya nakapasok dito.
One, two, three. Look over here. Smile, honey. Look over here. One, two, three. Huh? How much is what? There. Wow. This is Masamirey. Ayan, guys. Beautiful beach. Beautiful beach, guys. Oh, there's jellyfish! Honey, they do have jellyfish here. Sir, may jellyfish sila? Oh, there's the jellyfish. <laughs> Ayan, naglalaro yung mga bata.
Johnny is relaxing. <laughs> Where's your drinks? You want drinks? You want tequila? You want something? I will order you.
First, I want to know, are we staying in
Yes, we're staying here.
Driver
The driver left already. We have a shuttle. They have a shuttle tomorrow. Relaxing time, guys. Here, we are relaxing here at the Masamirey Beach. Here in... Malungkot siya kasi muntik na siyang nalunod. <laughs> Nalunod siya dun sa swimming pool, guys. Sinave siya ni Shiver. Kumusta ang feeling ng nagkaroon ng dalawang buhay? <laughs>
Of course, blessed. Kasi, diba, akala ko wala nang mag-aarayat sa akin. Ay, tatabay! <laughs> Pautang na ko na. Una ko, 5 feet lang. Oh, 8 foot gaya.
Andun sila nag-swimming, guys. And ano tayo? Duyan-duyan. We're duyan-duyan, guys. And there's Vashti, Noveline, Dad, Shiver. And there's Sheila. Na muntik nang nalunod. <laughs> Muntik na siyang nalunod, guys. Akala ni, tinatawagan niya si Basti. Akala naman ni Basti nagjo-joke siya. <laughs> Yung lifeguard, hindi niya naman, ano, nakita. O, ayan. Kaya minsan, wag kasing mag-joke, joke, joke, guys. Aba! <laughs> Nagulat siya. Ay, bantayan niyo rin ading niyo dyan eh. Wala daw ngayon, sabi nung bantayan niyo yung dalawa dun, oh. Baka magaya kay Tita Sheila niyo. Ayan yung dalawa.
Ha? Mabutengen ah. Ay, ni John? Mabutengen ya ag-swimming. Di mo gamin ya binantayan na antiyo. Nakita? Oh. Ha? Oo. Mag-swimming kayo. Maghapon yan. <laughs> Ala, ta malmos ka manen.